Kapayapaan po sa lahat mga kaibigan at mga kapatid. Naway ang ating Panginoong Diyos ang siyang gagabay po sa atin habang tinatalakay po natin ang kanyang salita mula po sa Biblia. Sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos dahil dito'y hindi nyo dinirinig sapagkat kayo'y hindi sa Diyos. Ang ating pong tatalakayin ngayon ay tungkol po sa sinasabi po nilang kautusan ni Moises na nasa siping po ng kaban. Alam po ba natin na ang ating Panginoong Diyos ay ipagtipan ulit sa mga Israelita bago sila pumasok sa bayang ipinangako sa kanila? Deuteronomio twenty-eight one patuloy. At mangyayaring kung iyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Magiging mapalad ka sa bayan at magiging mapalad ka sa parang. Magiging mapalad ang bunga ng iyong katawan at ang bunga ng iyong lupa at ang bunga ng iyong mga hayop, ang karagdagan ng iyong bakahan at ang mga anak ng iyong kawan. Magiging mapalad ang iyong buslo at ang iyong palayok. Magiging mapalad ka sa iyong pagpasok at magiging mapalad ka sa iyong paglabas. Pasasaktan ng Panginoon sa harap mo ang iyong mga kaaway na babangon laban sa iyo. Sila'y lalabas laban sa iyo sa isang daan at tatakas sa harap mo sa pitong daan. Igagawad sa iyo ng Panginoon ang kanyang pagpapala sa iyong mga kamalig at sa lahat ng pagpapatungan mo ng iyong kamay ay pagpapalain ka niya sa lupain na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Itatatag ka ng Panginoon na isang banal na bayan sa Kanya, gaya ng Kanyang isinumpa sa iyo, kung iyong gaganapin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos at lalakad ka sa Kanyang mga daan, at makikita ng lahat ng mga bayan sa lupa na ikaw ay tinawag sa pamamagitan ng pangalan ng Panginoon at sila'y matatakot sa iyo. At ikaw ay pasasaganain ng Panginoon sa ikabubuti mo sa bunga ng iyong katawan at sa bunga ng iyong mga hayop at sa bunga ng iyong lupa, sa lupain na isinumpa ng Panginoon sa iyong mga magulang upang ibigay sa iyo. Bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kanyang mabuting kayamanan, ang langit, upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahonan at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. At ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa at ikaw ay hindi hihiram. At gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot, at ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasailalim kung iyong didinggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito, na iyong sundin at gawin. At huwag kang lilihis sa anuman sa mga salita na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito, sa kanan o sa kaliwa, upang sumunod sa ibang mga Diyos na paglilingkuran sila. Ngunit mangyayari na kung hindi mo didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos na isasagawa ang lahat ng kanyang mga utos At ang kanyang palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito, na ang lahat ng sumpang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo. Susumpain ka sa bayan at susumpain ka sa parang. Susumpain ang iyong buslo at ang iyong palayok. Susumpain ang bunga ng iyong katawan at ang bunga ng iyong lupa, ang karagdagan ng iyong bakahan at ang mga anak ng iyong kawan. Susumpain ka sa iyong pagpasok at susumpain ka sa iyong paglabas. Ibubugso ng Panginoon sa iyo ang sumpa, ang kalituhan, at ang saway sa lahat ng pagpapatungan ng iyong kamay na iyong gagawin hanggang sa ikaw ay mabuwal at hanggang sa ikaw ay malipol na madali dahil sa kasamaan ng iyong mga gawa na sa gayoy pinabayaan mo ako. Ikakapit sa iyo ng Panginoon ang salot hanggang sa maubos ka sa lupa na iyong pinapasok upang ariin. Sasalutin ka ng Panginoon ng sakit na tuyo at ng lagnat at ng pamamaga at ng nag-aapoy na init at ng tabak at ng salot ng hangin at ng sakit sa pag-ani, at kanilang habulin ka hanggang sa ikaw ay malipol. Ang iyong langit na nasa itaas ng iyong ulo ay magiging tanso at ang lupa na nasa ilalim mo ay magiging bakal. Ang ipauulan ng Panginoon sa iyong lupa ay abo at alabok mula sa langit ay bababa sa iyo hanggang sa ikaw ay magiba. Pasasaktan ka ng Panginoon sa harap ng iyong mga kaaway. Ikaw ay lalabas sa isang daan laban sa kanila at tatakas sa pitong daan sa harap nila. At ikaw ay pagpaparoot parituhin sa lahat ng mga kaharian sa lupa. At ang iyong bangkay ay magiging pagkain sa lahat ng mga ibon sa himpapawid at sa mga hayop sa lupa, at walang taong bubugaw sa kanila. Sasalutin ka ng Panginoon ng bukol sa Ehipto at ng mga grano at ng kati at ng galis na hindi mapapagaling. Sasaktan ka ng Panginoon ng pagkaulol at ng pagkabulag at ng pagkagulat ng puso. At ikaw ay mag-aapuhap sa katanghaliang tapat na gaya ng bulag na nag-aapuhap sa kadiliman, at hindi ka giginhawa sa iyong mga lakad, at ikaw ay mapipighati at sasamsaman kailanman, walang taong magliligtas sa iyo. Ikaw ay mag-aasawa at ibang lalaki ang sisiping sa kanya. Ikaw ay magtatayo ng isang bahay at hindi mo tatahanan. Ikaw ay mag-uubasan at hindi mo mapapakinabangan ang bunga niyaon. Ang iyong baka ay papatayin sa harap ng iyong mga mata at hindi mo makakain yaon. Ang iyong asno ay aagawin sa harap ng iyong mukha at hindi na masasauli sa iyo. Ang iyong tupa ay mabibigay sa iyong mga kaaway at walang magliligtas sa iyo. Ang iyong mga anak na lalaki at babae ay magbibigay sa ibang bayan, at ang iyong mga mata ay titingin at mangangalay ng paghihintay sa kanila sa buong araw, at ang iyong kamay ay walang magagawa. Ang bunga ng iyong lupa at lahat ng iyong gawa ay kakanin ng bansang di mo nakikilala, at ikaw ay mapipighati at magigipit na palagi, na anupat ikaw ay mauulol dahil sa makikita ng paningin ng iyong mga mata.
Sasaktan ka ng Panginoon sa mga tuhod at sa mga hita ng isang masamang bukol na hindi mo mapapagaling mula sa talampakan ng iyong paa hanggang sa bao ng iyong ulo. Dadalhin ka ng Panginoon at ang iyong haring ilalagay mo sa iyo sa isang bansang hindi mo nakikilala ninyo ng iyong mga magulang, at dooy maglilingkod ka sa ibang mga Diyos na kahoy at bato. At ikaw ay magiging isang kamanghaan, isang kawikaan at isang kabiruan sa lahat ng bayang pagdadalhan sa iyo ng Panginoon. Kukuha ka ng maraming binhi sa bukid at kaunti ang iyong titipunin sapagkat ubusin ng balang. Ikaw ay pag-ubasan at iyong aalagaan, ngunit ni hindi ka iinom ng alak, ni mamimitas ng ubas sapagkat kakainin yaon ng uod. Magkakaroon ka ng mga puno ng olibo sa lahat ng iyong mga hangganan, ngunit hindi ka magpapahid ng langis sapagkat ang iyong olibo ay nilalagasan ng buko. Ikaw ay magkakaanak ng mga lalaki at mga babae, ngunit sila'y hindi magiging iyo sapagkat sila'y yaon sa pagkabihag. Lahat ng iyong puno ng kahoy at bunga ng iyong lupa ay aariin ng balang. Ang taga-ibang lupa na nasa gitna mo ay tataas ng higit at higit sa iyo, at ikaw ay pababa ng pababa ng pababa. Siya ay magpapahiram sa iyo at ikaw ay hindi makapagpapahiram sa kanya. Siya ay magiging ulo at ikaw ay magiging buntot. At lahat ng mga sumpang ito ay darating sa iyo at hahabulin ka at aabutan ka hanggang sa magiba ka, sapagkat hindi mo dininig ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang tuparin ang kanyang mga utos at ang kanyang mga palatuntunan na kanyang iniuutos sa iyo. At ang mga yaoy magiging isang tanda at isang kababalaghan sa iyo at sa iyong lahi magpakailanman, sapagkat hindi ka naglingkod sa Panginoon mong Diyos na may kagalakan at may kasayahan ng puso dahil sa kasaganaan ng lahat ng mga bagay, kaya't maglilingkod ka sa iyong mga kaaway na susuguin ng Panginoon laban sa iyo, na may gutom at uhaw at kahubaran at sa kakulangan ng lahat ng mga bagay, at lalagyan ka niya ng isang pamatok na bakal sa iyong leeg hanggang sa maibuwal ka niya. Magdadala ang Panginoon ng isang bansang laban sa iyo mula sa malayo, mula sa katapusan ng lupa, na gaya ng lumilipad ang agila, isang bansang ang wika'y hindi mo nababatid, bansang mukhang mabangis, na hindi igagalang ang pagkatao ng matanda, ni magpapakundangan sa bata, at kanyang kakanin ang anak ng iyong hayop at ang bunga ng iyong lupa, hanggang sa maibuwal ka, na walang matitira sa iyong trigo, alak o langis ng karagdagan ng iyong bakahan, unang anak ng iyong kawan, hanggang sa ikaw ay maipalipol. Kanyang kukubkubin ka sa lahat ng iyong mga pintuang daan, hanggang sa ang iyong mataas at nakababakod na kuta ay malagpak, na siyang iyong inaasahan sa iyong buong lupain, at kanyang kukubkubin ka sa lahat ng iyong mga pintuang bayan sa iyong buong lupain na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. At kakain ka ng bunga ng iyong sariling katawan, ng laman ng iyong mga anak na lalaki at babae, na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos, sa pagkakubkob at sa kagipitan na igigipit sa iyo ng iyong mga kaaway.
Ang lalaking mahabagin sa gitna mo at totoong maramdamin ay magiging masama ang kanyang mata sa kanyang kapatid at sa asawa ng kanyang sinapupunan at sa labis sa kanyang mga anak na ititira, na anupat hindi niya ibibigay sa kanino man sa kanila ang laman ng kanyang mga anak na kanyang kakanin, sapagkat walang natira sa kanya, sa pagkubkob at sa kagipitan na igigipit sa iyo ng iyong mga kaaway sa lahat ng iyong mga pintuang bayan. Ang mahabagin at maramdaming babae sa gitna mo na hindi pa natitikmang itungtong ang talampakan ng kanyang paa sa lupa dahil sa kahinhinan at pagkamahabagin ay magiging masama ang kanyang mata sa asawa ng kanyang sinapupunan at sa kanyang anak na lalaki at babae, at sa kanyang sanggol na lumalabas sa pagitan ng kanyang mga paa at sa kanyang mga anak na kanyang ipanganganak, sapagkat kanyang kakanin ng lihim sila dahil sa kakulangan ng lahat ng mga bagay, sa pagkubkob at sa kagipitan na igigipit sa iyo ng iyong mga kaaway sa iyong mga pintuang bayan. Kung hindi mo isasagawa ang lahat ng mga salita ng kautosang ito na nasusulat sa aklat na ito upang ikaw ay matakot dito sa maluwalhati at kakilakilabot na pangalan ng Panginoon mong Diyos. Kung magkagayoy gagawin ng Panginoon na kamangha-mangha ang salot sa iyo at ang salot sa iyong binhi, malaking salot at totoong malaon, at kakilakilabot na sakit at totoong malaon. At kanyang pararatingin uli sa iyo ang lahat ng mga sakit sa Ehipto na iyong kinatatakutan at kakapit sa iyo. Bawat sakit din naman at bawat salot na hindi nasusulat sa aklat ng kautosang ito, pararatingin nga sa iyo ng Panginoon hanggang sa ikaw ay mabuwal. At kayo'y malalabing kaunti sa bilang pagkatapos na kayo'y naging gaya ng mga bituin sa langit sa karamihan, sapagkat hindi ninyo dininig ang tinig ng Panginoon mong Diyos. At mangyayari na kung paanong ang Panginoon ay nagagalak sa inyo na gawin kayong mabuti at paramihin kayo, ay gayon magagalak ang Panginoon sa inyo na ipalipol kayo at ibuwal kayo at kayo'y palalayasin sa lupa ng inyong pinapasok upang ariin. At pangangalatin ka ng Panginoon sa lahat ng mga bayan mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa. At dooy maglilingkod ka sa ibang mga Diyos na hindi mo nakikilala ninyo ng inyong mga magulang sa makatuwid bagay sa mga Diyos na kahoy at bato. At sa gitna ng mga bansang ito ay hindi ka makakasumpong ng ginhawa at mawawalan ng kapahingahan ang talampakan ng iyong paa, kundi bibigyan ka ng Panginoon doon ng sikdo ng puso at pangangalumata at panglalambot ng kaluluwa, at ang iyong buhay ay mabibitin sa pag-alinlangan sa harap mo, at ikaw ay matatakot gabit araw at mawawalan ng katiwalaan ng iyong buhay. Sa kinaumagahay iyong sasabihin, kahit manawari ay gumabi na, at sa kinagabihay iyong sasabihin, kahit maniwari ay umaga na, dahil sa takot ng iyong puso na iyong ikatatakot at dahil sa paningin ng iyong mga mata na iyong ikakakita. At pababalikin ka ng Panginoon sa Ehipto sa pamamagitan ng sasakyan, sa daan na aking sinabi sa iyo, hindi mo na uli makikita. At dooy pabibili kayo sa inyong mga kaaway na pinakaaliping lalaki at babae at walang taong bibili sa inyo. Ito po ang mga salita ng tipan na Iniutos ng Panginoon kay Moises na gawin sa mga anak ni Israel sa lupain ng Moab, sa tipang kanyang ginawa sa kanila sa Horeb.
bukod
At atin pong alalahanin na yung unang tipan po, ito yung sampung utos, ay binigay po ng Diyos noong pa lang po sila sa ilang.
tatlong buwan At itong tipan sa Moab ibinigay
mga huling araw na ni Moises. Halos forty years po ang pagitan ng dalawang tipan na ito. Bawat po pangyayari na nagaganap po sa kanila sa ilang, isinusulat po ni Moises sa isang libro. Kaya po noong nasabi na po ni Moises ang tipan na ito sa mga Israelita, eh, isinulat din niya sa libro na iyon. At mangyari nang matapos ni Moises na maisulat ang mga salita ng kautosang ito sa isang aklat hanggang sa matapos na nag-utos si Moises sa mga Levita na may dala ng kaban ng tipan ng Panginoon na sinabi, "Kunin ninyo ang aklat na ito ng kautusan at ilagay ninyo sa siping ng kaban ng tipan ng Panginoon ninyong Diyos upang dooy maging pinakasaksi laban sa inyo." Wala po naman sinabi na yung kautusan ni Moises dito. Napakaliwanag po naman ang sinasabi po ng Biblia. Kunin ninyo ang aklat na ito, ang iniligay po doon sa siping ng kaban,
iyong aklat ng kautusan.
Yun po ang inilagay po sa siping ng kaban, hindi po yung kautusan po ni Moses. Dahil po yung kautusan po ni Moses,
yun pong nasa loob ng kaban, yung sampung utos po.
Yun po ang sinasabi po ng ating Panginoong Diyos sa Malakias four four. Alalahanin ninyo ang kautusan ni Moises na aking lingkod na aking iniutos sa kanya sa Horeb para sa buong Israel.
Alalahanin po natin na ang sampung utos ay isinulat ng Diyos sa dalawang tapyas na bato at ito ay ibinigay kay Moises.
At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Sampahin mo ako sa bundok at dumuon ka, at ikaw ay bibigyan ko ng mga tapyas na bato at ng kautusan at ng utos na aking isinulat upang iyong maituro sa kanila." At ganito po ang sinasabi po ng Biblia. Kung tinatanggap natin ang patotoo ng mga tao, ay lalong dakila ang patotoo ng Diyos, sapagkat ito patotoo tungkol sa kanyang anak. At hanggang dito na lamang po ako. Sana po ang ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Hesu Kristo, sa pakikisama po ng Espiritu Santo ay sumasa atin po magpakailan kailan paman. God bless po.